Bumalik nga kami para bisitahin yung bahay ng tatay sa sementeryo. At eto na nga ang nadatnan namin na talaga nagpakulo ng dugo namin at nagpainit ng ulo. May isa na naman ngang tao na lumuwag ang tornilyo sa utak. Napagdiskitahan nga yung mga bulaklak na dinala namin nung death anniversary ng tatay. Sino ba naman kasi talaga ang hindi iinit ang ulo sa nangyari na ganito? Yung sobrang dalang mo na nga lang mabigyan ng bulaklak yung mga mahal mo sa buhay na yumao ay ganito pa'y gagawin ng mga walang utak na tao. Sana naman naiisip nila na hindi naman ba to yung pinambibili namin sa bulaklak na to. Ang nakakagigil pa nga ay nag-iwan pa ng bakas. Talagang makikita mo na ito yung ginamit, masungkit lang yung bulaklak na nakalagay sa altar. Hindi nga namin sukat akalain na sa kabila ng nasa harapan pa kami ng sementeryo eh may gagawa ng ganito. Paano pa yung mga nasa likod? Yung mga nasa gawing dulo na ng sementeryo, eh siguro mas malala pa yung nangyayari sa kanila. Dito na nga lang ako magbubunga nga dahil nga hindi ko naman alam kung sino bubungangain ko. Nakita niyo naman ang pwesto namin, eh halos nasa harapan lang. Bakit napagdidiskitahan pa ng mga walang utak na taong katulad ng gumawa na yun?